So, pag nandito ako sa Leicester Square, yung pinupuntahan ko talaga dito ay itong Jollibee! Yes! So, pag nandito ako sa London, <laughs> hindi mawawala sa itinerary ko na kumain dito. So, samahan niyo po akong kumain.
So welcome guys sa Jollibee ng UK. Ito pala yung itsura niya sa loob. Kung sa Pilipinas ay tambayan to ng barkada. Dito sa amin comfort food siya ng mga Pinoy.
So, nandito na ako sa may loob ng Jollibee and umorder ako ng 2-piece chicken, ng peach mango pie, spaghetti at saka orange juice. So, yung cost nito dito is parang kung sa Pilipinas is around 900 pesos. So, medyo mas mahal siya kasi nga, syempre nasa first world country ka, kaya medyo mas pricey yung mga pagkain dito. So, tikman natin kung kasing sarap din ba siya sa Pilipinas. So, una ko titikman is itong spaghetti. Actually, umaga pa lang dito, mga around 9 o'clock. Tapos ito kagad yung breakfast ko. Heavy breakfast kagad kasi mahaba-haba yung lakaran dito. Kaya kailangan ko ng heavy meal. So, spaghetti. Masarap naman siya. Pero parang hindi siya katulad nung sa Pilipinas. Ewan ko. Tapos yung sauce niya, sa Pilipinas kasi di ba parang red na red? Dito medyo maasim-asim na matamis. Ayan. Okay lang. Okay naman siya. Tapos ito naman ang chicken. Try natin. Buti binigay sa akin thigh part at saka wing part. So, tikman na natin tong chicken. Tikman naman natin ngayon itong chicken. Hindi, iba. Masarap siya, pero iba pa rin yung sa Pilipinas. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain pero hindi siya kasing lasa ng sa Pilipinas. Pero pwede na siya. So, kain po muna ako. Ayan, so naubos ko na yung chicken at saka spaghetti and sobrang sarap niya. Hindi siya kasing same ng taste ng sa Pilipinas pero close naman siya. So, pwede na. Kaya kung namimiss niyo yung Jollibee is pwedeng-pwede. Try nyo dito sa may London. Marami yatang branches dito. Hindi ako sure. Meron dito sa Leicester Square, tapos meron din sa Earl's Court. So, ayan. And ngayon, natatry naman natin ay ang peach mango pie. So, itong peach mango pie, sabi ng kakilala ko na dito mismo nakatira sa London, ito daw yung sikat dito sa mga lokal. Yung mga British, ito daw yung gusto nila, yung peach mango pie. So, kita nyo, ang laki niya, di ba? Yung sa atin kasi medyo maliit lang. So, ito is, tikman na natin.
Fairness, parang kuha niya yung lasa ng sa Pilipinas. Sarap. Fairness, masarap to. Ito yung pinakagusto ko dito. Parang kalasang-kalasa talaga yung sa Pilipinas. Ayun. Pag nandito ako sa London, hindi talaga mawawala sa itinerary ko tong Jollibee. Parang feel na feel mo talaga sa Pilipinas ka kasi yung mga server, tapos yung halos kumakain dito is mga Pinoy, tapos yung mga tugtugan dito minsan mga pang Pilipinas din. So, para ka talagang nasa Pilipinas, parang your home away from your home dito. So, ayan, ubusin ko lang muna to tapos lakad na ulit tayo. Ayan, salamat sa pagsama sa akin sa pagkain dito sa Jollibee. Kung mapapansin nyo, yung color ng building niya is violet. Di ba pag sa Jollibee usually parang red and white lang siya. Although red and white naman yung kanyang, yan, yung Jollibee dito. Pero, yan, color violet siya dito, which is kakaiba. Pero, ayan, salamat po. So, hopefully nag-enjoy kayo. Thank you!